Ang kanindot na sa kahoy oy, orange na kaayo basta autumn. Ito pud nga side oh. So, ouch. Ay. Thanks God. May kay di na kaayo kuan. Tugnaw, di na kaayo tugnaw gahapon perting tugnaw kay kusog ang hangin. So work na sad ta. Ganina ni sidlak lagkalit ang adlaw, tapos kadiyot ra kaayo karon ni ngit-ngit na pud og action. So back to work na sad. Ah, may gani karon kay late akong schedule. Medyo okay, pero unya ini uli na pod, late na pod kaayo. Ay, kinabuhi sa abroad, abroad ta pa, abroad pa more. May gani kay nakakita ko kuan parking. Ang problema na pud nako ang parking pag abot sa trabaho. Nindot og kuan kanang early ang akong duty kay murag daghan og kuan bakante nga parking. Pero mao pud lagi tamad kay ko momata og kadlawon oy, unya og trabaho na sad og late schedule. Taas-taas akong tulog. O di gud taas, parehas ra gud, pero di ko kailangan momatag sayo nga kadlawon. Pero ang problema na pud inig uli pagkagabi eh, kay syempre makauli ka na usay mga 8 PM. So mga 8 PM, mga 8:30 sa gabi eh, puno na pud ang kuan oy parking diri sa amoa. Pagka na lang gayud. Wa gid tay kapilian. Tay kapilian og unsa atong pilion. Ay, pait ning kinabuhi sa pobre oy. Ya, lain sad kaayo magtambay ra ta sa balay, di ta magtrabaho, nganga. Ay, Diyos mio. Ah, sige, hinay-hinay ta, hinay tag biyahe. Pagkahapon nga nag parking ko sa kuan ang Fahrschule na ako. Diri ko nag-eskwela da morning sakyanan akong gamit dati pag park. So ingon ana jud kalisod diri ang kuan driving sa Germany, as in mangurog jud ko eh, Ginoo ko. Makuan jud nimo ba, masangpit jud nimo tanang santo. Bisag maingon sila kanang kuan lang, relax lang, di gyud madalag relax kay grabe jud akong kurog. Ay, pait. Ingon ani jud akong naana jud akong experience, pero kato murag wala pa to nagkuan, wala pa to nag exam siguro. Kuan pa lang to, Fahrübung, practice pa lang to. Ay, Diyos mio. Lalim. Di kabalo mo ampo, makabalo gyud ampo.
Kay sao na lang. Tinang tugnawa mga tubig. Hinay lang ka oh. Gani karon kay okay na kaayo. Kagahapon pag drive nako sa padulong sa trabaho, nalibala ko pangita og parking. Nya nibalik ko sa akong agi. Kay gitanaw nako basig nanay Parkplatz, nanay free ba, kay usahay na basig sayo ra kay ko. Pagbalik nako, wa man gihapon. So napugos na lang jud ko sa layo-layo nga kuan parkinganan. May gani kay naa, pero mulakaw pa ko mga siguro mga 10 to 10 minutes kung pinakapaspas. Unya pagbalik nako, ni backing ko dito sa gamay nga area. Unya ang isa ka sakyanan, syempre muhunong gid siya kay ni backing man ko. Unya atong paghatag na nako gas, drive nako, ni kalit man ka nag-overtake. Unya siya pa ang nag pipip. Pirti na kong kuya, wag dali ra jud ka. Ni overtake na siya kalit, wa gyud kahulat. Kung nang ay gadanghag jud nga smart nga sakyanan ba, gamay ra ba kaayo niya. Sus, may gani naka-brake og kalit oy. Pirti na kong kuyawa. Mura bag kanang gadali pirmi. Paano man na sila nakapasa sa ilang driving lesson oy? Ano sila nakakuha og driver's license nga based sa akong experience, grabe jud kalisod. Daghan kaayo, strikto kaayo. Nya hastang mahala, Diyos mio. Katukod na kag balay sa Pilipinas. Jud lalim. Mahala ma. Ay, grabe, murag sigo ko gilak ato. Ay, grabe kaayo ka stressful na stress jud kaayo ko, as in. Murag naglagot ko sa akong maestro. Ay, maestro jud, <laughs> maestro Bisaya jud eh. Sa akong drive teacher. Nya mas kung naglagot ka sa teacher, mas maglagot ka sa examiner. Kay grabe kay ka sensitive. Di lang kay kung kailangan og mag-check ka sa likod bago ka mo liko or mo kuan, kinahanglan mo ana jud ka. Tan-aw, shoulder blade ana. Di lang kay kuan na ay side mirror, dili enough. Kailangan jud ka nga motan-aw. Lilion jud maayo. Makita ang katag. <laughs> Ay, Diyos mio, kalisod jud kaayo.
Sayo jud ko kay alas 12 pa man akong duty, kaso lang sayo ko kay basig traffic. Ah, di man hinuon kay traffic pag akong sa akong trabaho. Ang pagpangita og kuan, parking. Ano po kuan oh. Transporter ni sunod sa kuan. Diri pud tong dapita, ah, dili diri pero ito sa unahan kagabi eh. Overtake siya oh. Bago siya ni overtake, ni kuan pa siya. Si tawag nila sig sunod-sunod unya. Duol kay siya sa kuan niya, naka-highlight siya ba, perti kasilaw, ngit-ngit pa kaayo ang dalan. Niya ni padaplin-daplin ako kay para maka-overtake siya ba. Ako siya ni overtake guys. Eh, diri na siya dapit sa kuha ba diri. Kita jud na ako una na siya. Ko overtake na. Ni overtake siya didto na sa kuan. Sa linya nga no overtake. Unya murag ni nakita pud nako murag kuan pud siya. Kung dito nga Ampel signal light, kusog kay ang padagan, bisag red lights ni diretso padagan. Ambot lang ato og na picturean ba. Naka-experience na ko duha ka kuan driver ni overtake sa kuan, na picturean na mirisi. So, lagi mga gahig ulo ng mga driver ay sa tinuod lang. Delikado kay mag-drive bisag unsa nimo kaingat nga sila gadanghag.
Ay, salamat na ay nakita ko parking. Thank you, Lord. Gapon perting lisuda jud. Lisuda jud mo ni oh. Para real parking para sa kaganina. May lisod kaayo mo parking og di ka sanay. So, okay na. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Safety. Tapos, kita ko parking. Lisod kaayo. Wala kay parking. Eh. Ang problema nako, kay ingon nila, himuon daw ni nila diri og para sa mga bisikleta, Radweg. So mawala na ning parking dinhi, ambot asa na lang nimo parking. Nag-istorya mi kagahapon sa akong mga kauban, asa na man tani mo parking sa airport? Paano na, tapos nagkuan nami mag-parking, magbayad dito sa sulod. Wa po'y mga bakante. Asa na lang mi ani parking sa langit. Ay, Diyos mio. Sagdi lang, tanaw nato unsay dagan sa panahon. Sayo pa man hinuon, unsa pa ba oras? Sayo ko ni gikan kay para di ko mabalaka bitaw og mag walay parking. Mabalo ko makita didto gid sa pinakaunahan. Mulakaw pa ko unya. Tamad na ko nga kanang inig labi na kanang kapoy ka gikan sa trabaho, kanang late imong trabaho, nya ngitngit, nya tugnaw, inig gawas nimo mulakaw pa ka kay nalipay gani ka nga na makadrive na ka, unya palakwon gihapon. Dito sa kaduha nga kuan Bushaltestelle. Dito gid sa unahan bitaw pa dulong sa Bundesstraße. Ay, karon salamat, pinakauna jud ko. So may nani tama jud kayo, perfect. Salamat in taon, Lord. So trabaho na ta. Unsa na? Kuan.
Unya na pud wala na. Kung unsa kahayag karon, mao na pud kangitngit unya inig uli na ako. Day off man ko ugma. Kay si Minimi may therapy, hatod na ako. Ay, thank you, Lord. So mao ra to ang kinabuhi. Mo ni parallel. Na dira parking. Mo ni lisod mag parallel parking, dili ka sanay, lisdan ka. Labi na ka nang dito ka sa Berlin mo park nga ang mga tao permanente gadali-dali, di ka hulat o na ikaw manerbyos ka kay ila tanaw nimo nga di ka makasangyad nga sakto ang imong pagka-parking, di mahiwi. Ay, basta mao ra to ay importante nga tama ra akong pagka-parking. Ano na to? Okay ra jud kaayo ang pagka-parking. Hanay ra. Na, ngit-ngit na kaayo. Sa na oras ah. Makita pa ba? Pwedeng mag ngit-ngit ta. Ngit-ngit pa sa alkitran. Uwian na. Na unsa ka hayag ka ganina, mao sad ka ngit-ngit. <laughs> Ay, salamat. Okay, ab nach Hause. Daway tanawa ra gud na unsa pag parking ano. Tanawa ra. Kaya man makasalig. Tanawa. Gabii na dalikyat pagpamalik. Ay, sa mukas. Buoy ba sa inahan nagkapuliki. Gikan ako gaandi niya. Napamang ko'y wala nakita. Namanggoy usahay nga nakay gusto paliton, dili available sa isa ka supermarket. May gani silingan ra sila dira sa Edeka. So, ano nagkapuliki ta. Kay ugma day off na ako unya. Wala ko'y time. Kay magkulor ko sa akong buhok kay murag daghan na jud kaayo ko uban. Unya tapos na ay appointment si Minimi, ihatod na ako sa <coughs> yang appointment, unya akong sunduon, ambot lang og makahulat. <coughs> Sa diri ka sa abroad, kailangan multikulti ka. Tanawa, ngit-ngit, ngit-ngit na kaayo kaganina, hayag kaayo, karon ngit-ngit na pagbalik. Mao na ang akong di pud ganahan pag late ang akong schedule sa trabaho kay Kay di ka tuod mag mataog sayo kadlawon, pero mao po na inig balik nimo ngit-ngit pa sa kaugmaon. Kay syempre oras o alas 9 na niya man may gani kay naalang ko'y mga 25 minutes maapas na ko ang supermarket kay mag-close na sila alas 9. So may gani kay kuan pa, abri pa sila. Ay kay ita magluto man gud ko sa trabaho karong Sunday kay akong mga kauban gusto na po na magluto na pud ko. So nagmalit na lang pud ko. Ay, English. So ab nach Hause. Kay kapoy na, wala na po ko'y mga ana pa good pagkaon si Minimi. Pero palit na lang ko gamay hotdog, kanang mga madali-dali niya kaon ba. Ay, dili lalim ay. May gani karon kay dili pa kaayo tugnaw. Ang akong problema kanang inig winter na jud sa mga December. Ambot lang ka karon nga year. Kay last time tugnaw pero nag snow January. Ambot lang ka karon. Kay way ayo ba ang among weather karon nga year. Sig ulan, ang summer, sig ulan. Hantod karon nga autumn na sige pag ulan. Kung sa bagay, kailangan man na sa nature. Delikado lang ba, hindi ko ganahan og ingon ani nga oras magbiyahe kay nag-abot na pud unya inig sa balay. Ang parking na pud. Ay, ambot. Nagot, okay. Mura to. Kinabuhi sa inahan.